Hi guys! Ayan. <laughs> Pagkatapos namin ng ilang araw sa Bulacan, 1 week po kami doon. Nagpalipas ng lagnat. <laughs> At syempre, medyo mahaba-haba ang naging time namin doon. Nandito na ulit kami sa Marikina!
Marikina!
Ayan, nasa Marikina na ulit kami. Pero kararating lang po namin galing ng Bulacan. Pupunta muna kami doon sa pinag-aralan kong school, yung kung saan ako kumuha ng CTP o yung uniting ko para sa education na course, CTP yon. Kasi sa ICT Colleges. ICT College. <laughs> ICT Colleges kasi yun eh. Kailangan kong kunin yung isang document na kailangan ko sa aking masteral. Ayan, sana naman ay makuha namin, maging successful, at makapasok tong dalawang to. <laughs> May ID naman si Otep. Basta naman mag-iwan lang doon ng ID, makakapasok naman. Ayan. Larga na ulit kami. At medyo hypong-hypo na nga ako. Mabuti na lang mayroon ditong mga candies. <laughs> Hypong-hypo na ako. At yun ang nakapagpataas ng konti ng aking blood sugar. Ayan. Ayan, <laughs> gulo-gulo ang buhok. Nandito na po ulit kami sa aming isa sa mga favorite place. So, ang Marcos Highway. Oh. Dito na ulit kami sa lugar kung saan busy-busy kami lagi. Dito kami palagi dati. Ayan, punta muna kami doon sa kabila.
Ayan. Di pa tapos. Yan yung kukunin ko ah. Ganyan yung kukunin ko kasi, pero for masteral, honorable dismissal and TOR. Siyempre, nagbayad pa sa Cebuana. Kaya talagang ngarag na ngarag talaga ang beauty ko. <laughs> May beauty ba? Ayan po. Ay, <clears throat> yan, dyan kasi ako nag-aral ng ano ko, ng unit earner ako dyan, CTP. O, diba? Diyan ako naging teacher. Dahil sa 18 units na kinuha ko dyan po. <laughs> Diyan ako naging LPT. Kaya sa masteral, bago ako mag-thesis writing, kailangan makuha ko na yung honorable dismissal ko. And then, nakapag-request na. Pero ilang months din po kasi ang kailangan bago ma-release yon. So, maybe pag hindi pa na-release ng mga coming months, babalikan ko ulit siya sa summer season. Kaya baka magbakasyon na naman ulit kami. <laughs> So many reasons, ah. <laughs> Yun kasi ganun daw talaga, mga 4 to 6 months daw kasi yung release nun. Pag dito, sobrang dami kasi nilang estudyante. At saka ganun siguro talaga yung process nun. Ayan po. Hingal-hingal na ako, <laughs> ngarag na ngarag na. Magpupunta muna kami sa dati kong company, syempre, bago ang lahat. Ito yung National Bookstore po na kinalakihan ni Otep. Nung araw po, sumasalampak lang kami dito. Tapos nagbabasa siya ng books. Maliit siya. Enjoy niya na. Ayan, yan pa rin naman hanggang ngayon. Buhay pa. Ano, dalawa. <laughs> O si Otep, syempre, as usual, kahit nasa bakasyon, ano pa din? Cellphone. <laughs>
Akala ko kahit bakasyon nagmamat pa rin.
Hindi, <laughs> hindi naman. Nandito na po kami sa dati kong company. Ayan. Oh. Dito ang Dynamo Trucking. Ayan, meron ditong ano eh, official security guard. Nakabantay po yan sa ano,
Ang dragon.
sa gate. Ay, sa pinto. Ay, wala si ate siya. <laughs> Okay lang na siya. Ayan, ayan.
Hello!
Ayan ang kanyang mommy dear. Oh, ayan naman. Oh, kanina pa siya nakabantay. Kanina pa siya na. Oh, bless kay Tita Shawie. Kanina pa siya nakabantay. Hala, oh.
Ang tangkad! Come here, baby!
Wow.
Come here, baby!
Grabe naman yan.
Ganyan talaga yan, joke!
Oo nga.
Parang ang tagal nagkita.
Meron akong sipon. Sabi ko nga, nakachamba kami ng ano, oh, may party pala. <laughs>
Halika na, dali na!
Tapos ang dala namin ay donut. Tapos meron palang mga pagkain dito. <laughs>
Come here, baby! Come here!
Nakakatawa, oh. Ayan.
Sabi ko, sino yung narinig namin? Yung si...
Ah, ayan, Happy New Year! Oh, ayan ang aking mga tropa pits.
Happy New Year!
Oh, dali na, shout out na!
Sa mga namin.
<laughs>
Mga kamarites!
Shoutout dun sa ano.
Shout out sa mga fans!
Sa mga kamarites. Si Otep, oh. Siyempre, may manok.
At ang Ay, may pizza. Uy, lagyan na dali. Ba't tayo ibang buksan?
Salamat sa sponsors.
Yung paboritong chicken.
Hindi ko lagay buksan yung sauce niya.
Nak, what do you want?
Ito yung paper plate.
Di ba gusto niyo ate ng bubuksan?
Siyempre, yung aming dinala, yung pinakamalapit.
Dunkin.
Lagay mo ito doon.
Of course. Sabi niya, pwede ba tayong kumain?
Bakit naman hindi?
<laughs> Siyempre.
Oo naman!
Ikaw naman.
Bumulong pa sa mami niya eh.
Parang hindi ka dito nakatira noon. Dito nga siya sa office lumaki.
Alam ka naman, pinahintay ka Pakainit.
Pag bakasyon, araw-araw nandito siya. Dito po yan nakatira halos noon eh.
May yelo ba?
Pag walang pasok, dito siya tumitira.
Meron.
Kay daddy ko.
Tag dalawang ano kasi kayo, ano,
Mm.
Ay, oo.
Bailey.
Maano pala kasi yun, anak, malambot to.
Bailey, halika dito, kakain ka. Ay, to. Tanggalin niyo muna to. Para may makaupo.
Yan, oh.
Oh. Ayan, gusto ko yung donut.
Oh, tapos may donut pa dito.
Kaya pala walang dessert kasi may magdadala ng dessert. Nag-iisip ako, anong dessert?
Oh, sakto daw pala yung dating natin.
Sakto-sakto, galing no, Ted?
<laughs> Sakto nga anak, eh, nakakatuwa na eh.
Timing na timing.
Sakto pala yung dating natin.
Parang alam namin, kasi sabi namin ng last year, huwag na lang ano, ngayon na natin ituloy. <laughs>
Oo nga, no.
Oo.
Kasi pala, makakapunta pala kami. Diba? Timing na
Laki mo, Ted.
Diba?
timing.
Yun yung tinatawag na timing.
Hmm?
Matangkad pa sa isan?
Malaki.
Ah,
Konti lang?
Si ano ba?
matangkad konti.
Sino mas matangkad sa inyo?
Konti lang.
Si, ni, ano, kapatid
Parehas sila.
Mm.
mo?
Matangkad din yun, si JM.
Ate, lagyan mo na lang ito, oh.
5'7" na po yan.
Mga 5'7", 5'8".
Mga, ganon.
Ito matangkad.
Anak ko, pizza!
Ay, ano?
Tangkad ni Otep, oh!
Yung serving natin.
Ano ba dito, te? Dito na ako.
Pag ano, pag ako, pag tatlo kami, ako yung
Ah, meron na.
Yung servings mo natin, be.
nanliliit talaga.
Ay, Ray.
Ano?
Ay, kutsa, ay, tinidor.
Nagugulat sila kasi noon, baby pa yan. Dito ka sa kasama ko talaga, liliit pa.
Liit niya.
Liit niya pa. Anak, gusto mo yan?
Nagpahatak eh.
Paunahin mo na sila.
Kuha ka lang, Ted.
Hindi! Huwag ka mahiya, Otep! Kuha ka!
Mauna ka na.
Alam ko na gusto niyan, mga chicken. <laughs>
Chicken! Oo, masarap yan.
Sige na.
Masarap ang chicken ng SNR eh.
Yung kapatid ko may manukan, eh, may ano.
Tirador ng manok yan eh. Tirador ng manok.
Mahilig din ng manok.
Sabi ko na eh, nafe-feel ko yan eh.
Pero gusto niya pa rin manok.
Sige, paunahin mo na sila.
Hindi na.
Sige na, go na. Kunyari ka pa.
Mauna ka na, Ted.
Hindi sila mauuna.
Oo, hindi kami kukuha pag di ako kumuha.
Sasabayan ka ni Bailey.
Masarap din yan, oh. Tagal natin din nakakain ng ganyan. Walang ganyan sa atin, eh.
Nang palabok?
Iba-ibang luto. Walang ganyang
Oh, baby.
Pwesto.
Wala ko talaga.
<laughs> Kamay mo na!
Hiya din ako eh.
Ayan, kunyari man, nahihiya din, no?
Teka.
Yeah.
Anong tinidor oh?
Yan, nahihiya din tuloy si Bailey.
Ayun, may tinidor dito, tira. Pwede kumakain yung tinidor kay Otep.
Oh, Bailey. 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 Bailey, kami.
Gusto ko yung pizza.
Thank you, San.
Oh, baby. Bailey.
Ano to?
Ito.
Anong Shakey's?
Ito. Kumuha na kayo, ha? Oo. Shakey's.
Para yung maluwag ko.
Ang sarap. Saan pengi ano?
Ha?
Okay.
Ano ba?
Okay na, ma'am?
Ha?
Kung sino mauna?
Sino ang mauna matapos na?
Eh, bakit pa ako magka-clock?
Oo nga.
Ay, kasi may time lang siya.
Eh, kung sino naman ang mauna?
Tapos yung susunod na.
Ah, kasi na may mataas.
Kasi kung walang time, di up to sawa siya hanggang mabuo niya, di ba?
Ah.
Ah, oo.
Kasi siya, after nung time niya, siya na.
O, sige.
Okay.
1, 2, 3, go!
Sige na, ikaw na, Ray. 3, go!
Ay, tanggalin mo.
Yan, hawakan ko muna, San.
Dito ko na hawakan.
Oh, God.
Sampa yan ah.
Hindi ko na hawakan.
Dapat pala may tugtog ako eh.
Tapos yung isa dito.
Saan ba yung tugtog ko?
Ah, pati.
<laughs> Oo. <laughs> Teka, nawawala yung tugtog ko.
Ha! Ha!
<laughs>
Oh!
Ayoko na hawakan, San!
Yun na!
Oo, mas mahirap ang hawak.
Ayan na! Yung mga yan eh.
Kita mo natin yung hawakan mo yung
Ah, saan na yung tugtog natin?
May ilalim, no?
Yay!
Dito?
Yay!
Ako na sasayaw dito naman.
Pataas! <laughs> Joe, parang hanggang saan yung papakatawa niya hawak niya. <laughs> Pag may hawak yan, saan dapat tumayo ka talaga?
Ano yun? Ganyan lang, ganyan lang.
Hindi. Kasi wala na timer, di ba? Ikaw nagsabi wala timer.
Ikaw nag-suggest nun.
Oo, tapusin.
Ah, okay, sige.
Hindi ko sino makapatayo.
Huwag gagalawin ang table.
Hawak ka dito. Titig lang sa mga.
Mahuhulog na naman, San.
Hayaan niyo na si Bailey, ah.
Boom!
Pwede ba yan ang may hawak?
Hindi, bibitawan namin yan.
Hindi bibitawan yan pag ganun.
Kailangan mo bitawan.
Yeah, ang galing na Rhea.
May at.
Mamaya masabi.
Ayan na, wala na.
Oh!
Ayun na, malapit na.
Joe!
Ayun na, ayun na. <laughs>
Ganun talaga, San! Isa-isa talaga!
Ayaw niyo ba yung ganun? Hindi na tatayo.
Ay! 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 Kaya ba ito 10?
Oh, yan na, San. Oh.
Yung yan eh, may lindol.
Ayan,
Nanginginig na!
Yung yan eh, dito ay.
Basta yung hindi magpapatong.
Parang kaya ba yan, te? Na ganyan kadami?
Oo, sa...
Hindi yata.
Tanggalin mo kayo sa ilalim.
hindi kaya na 10 yata.
Hindi kaya ito na 10, te. Time na lang natin ngayon.
Sige, Dad, go.
1 minute o 2 minutes?
Lalagyan ko to ng tape.
1 minute. 1 minute, ha? O, go!
Oh, go na, San. Dali. Ayan.
So, pataasan na lang yan.
Boom.
Ay, konti na lang eh.
Ba, pasmado pa.
Yep.
Ayan o, ayan o, hindi pantay o.
Sige, bayaan mo na magbo 1 minute na.
Lumambot yung atin.
Yan, oh, yan.
Nanginginig yung kamay eh.
Ito kaya? Ganun kaya, Sancho? Ayan, yan, tama, yan, tama. Ay, hindi.
7 minutes! 5! 1!
Wala!
Maganda nga may timer. Nanalo!
Hindi, mga baso natin may ano eh.
Baka sasali sa inyo dalawa eh.
Hindi, trial lang tayo.
Marunong ka pa sa nagbibigay.
Tapos trial
Di ba, ate? Isa pa.
Hindi, trial lang tayo, trial.
500!
Wow!
Okay. Ano yung sunod na game?
Bawi, bawi.
Sunod na game ito. Cups lang tayo lahat, dalawa tayong mga gamit.
Lugi tayo dyan eh.
Ay, yung
Ay, papatayoin.
Paramihan.
Lima. Sino unang maka-first na maka-five? Yun ang panalo.
Sandali.
Lahat pala tayo.
Alat lahat.
Ah, individual.
Ikaw muna, tapos sunod siya.
Sabay-sabay na.
Sabay-sabay na. Sabay-sabay na, te.
Para ano?
Sabay-sabay na.
Sabay-sabay yan. Dito
Lima naman
Para tapos ka agad.
Sino unang maka-five, ah?
Oh, tigta 5 yan eh, oh.
Sino
O, yan na. Tatagal natin ito.
Oh, ano gagawin?
Papatayin daw po.
Papatayuin.
Paano ano? Ate Rosie, ganito o ganyan?
Dapat ganyan, no?
Paano tayo?
Dapat ganyan. Nagiging ganyan.
Ganyan.
Ganyan muna siya.
Ganyan eh?
Oo.
Hindi, pipitikin nga.
Ah, sa ilalim?
Ayun.
Okay.
Usog ka dito, Jo. Usog ka dito, Jo. O, sige. Usog ka dito, Grace. O, sige, ha?
Ano to? Individual na to?
Individual na yan. O, one.
Hirap,
Teka lang, ha. 1, 2, 3, go.
Para may inspirasyon.
Pag ginipad yan sa akin eh.
Galing mo.
Ay, isa na ako.
Oh, ay, ganyan, ganyan. Okay yan?
Hindi yan, hindi yan katayo.
Ay, dalawa na ako. Ay, tatlo na ako.
Ano ba yan? Puro
O, tatlo, tatlo, tatlo.
Tao
Wala inspirasyon, Jo.
Ay, apat.
Jo, wala inspirasyon sa'yo.
Wala yan, nakatayo.
Apat.
Okay. Isa na lang kay Rhea, kay Sir.
Wow, pareho sila.
Okay.
Okay. Ah, may isa na ako.
Tuwa si Otep ah.
Jo!
Wow!
Nakadalaw!
Wow, dali!
Nakahabol pa si Jo!
Mamaya.
Tatagalan.
Ano nangyari sa inyo? Wala tayo! Hindi pa isa-isa lang! Isa-isa lang!
Ayaw na.
Ayaw ng huli!
Oy, tumayo!
Oh, ganda!
Hindi pwede yan!
Pabaliktad!
Double flip.
Ayaw na!
Ayaw! Double. Ah! Ah!
Inspirasyon kasi!
Wala pa naman ako napapatayo eh. Ba't naging apat na yung akin?
Yeah!
Nakita sa video eh.
Ah, naka-video pa naman yan.
Okay!
Ako nga eh, hinaya ko na rin dalawa ko eh.
Ate, ano sunod?
Sunod!
Ang dami, ang dami!
Ito na lang.
Oh, puro tasa. Ay, puro ano.
At least nakadalawa ka, Jo.
Ganon, no?
Pagod ako. At saka tuna yun!
Sa akin tunay. Nakaapat ako nung wala naman napapatay.
Ano ang gagawin niyo dyan?
Oh, ano naman ito? Bailey, natulog.
Okay lang, baby. Dyan ka na lang.
Gising na.
Hiningal ako doon.
Kinarir.
Oh, ano naman ang
Ganito lang
Dapat ganun
gagawin?
yan, ganito lang.
lang pala talaga.
O, tig-ilan?
10 yan, 10.
Tapos, ano yung group-group?
Ganun din.
Ganon, no? Hindi.
Ito dalawa.
Individual din?
Magdo-doremi. Doremi ata.
Pwede rin dalawa, dalawa sila. Ganon, no? Igaganon mo siya. Ay!
Wala.
<laughs>
O, tig-lima ulit siguro.
Wala na.
Igaganon mo siya.
Tiglima na lang ulit.
Tapos, ganon.
O, tig-lima ulit.
Unahan.
Gusto nila individual, individual.
Unahan. Individual na lang.
Ay, ang konti pag lima.
Oo, ang kote pag lima.
Tapos,
Oo, sige, sige.
Partner kayo.
pagkatapos niya, yun naman kasunod.
Ganun din, lima-lima.
Sino maunang matapos din? Hindi, ang konti ng
10, 10, 10, 10.
So, sino magtatanggal pag sila ulit?
lima-lima.
Yung ano, yung
Oo nga.
Yung maunang matapos, yun ang panalo.
ikaw din maglalagay, yung mag-aayos, ganun.
Ah, lima, lima? Ay, 10.
Hindi, 10, tapos
10. Hindi, pag kunyari, pag nakalagay niya na dito lahat, eh, sino magtatanggal na gano'n siya lang tatanggalin niya rin muna.
siya na, siya mag
Siya rin, i-arrange niya uli ng ganyan.
Oo, sige. Oo, sige, go.
Dapat hindi masyadong dikit-dikit kasi mahirap kuhanin.
Okay?
Okay.
Dito dapat yung isa. <laughs>
Ay, dito, dito, dito.
O sa gitna dapat yung isa para ano.
Visit na yan.
Okay.
Para malayo.
Sige, go!
1.
Ako una?
Ikaw na saan?
Teka lang. 1, 2, 3.
Ikaw natin yun. Wait lang.
Go!
Ay, di pa pantay yung ano ko.
Ay, teka, hindi pa sila nakakapag-ayos.
Teka lang, teka lang, teka lang, teka lang.
Kaya maganda para malapit lang.
Teka lang, teka lang, teka lang, teka lang.
Sige na, close.
Ah! Ganun, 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 ganun.
Oo.
Hanggang maging...
Ah, pwede ganyan? Pwede rin ganyan?
Oo, bahala na.
Oo, bahala ko na gusto niyo trip niyo.
Basta mabuo siya.
1, 2, 3, go!
Ah, di ba na ulo?
Nahulog eh. Pag nahulog.
Wah!
Oh, tignan niyo ah! Tignan niyo ah!
Wah! Wah! Oh, saan ayos?
Galing! Galing!
Ayos ah!
Ito! Akin na, Jo!
Hindi, si Ate Jo.
Ilalagay!
Si Ate Jo magtatanggal.
Hindi, siya ito, ma.
Uli.
Ikaw pa rin ang mag-ayos ulit.
Tignan niyo ko!
Yan!
Oh! Oh, ito pala!
Oh, teka!
Oh!
Sabay!
Okay lang. May panalo na kami.
Okay, ano pa yung game mo, te?
O, Sando, inspirasyon mo.
Oy, inspirasyon natin. Kapag natin to.
Kailangan ng painted na apat.
Ay, magda-drawing yan.
Yan na yung hindi nyo maintindihan kung paano yung gagawin. Natin na malalaman yan.
Saan susulat dito?
Ate, ano yan? Parang,
Ito drawing mo.
Sa ulo. Sa ulo?
Ano sa ulo?
sino magsasabi?
Drawing daw ng ano.
Gusto mo ikaw?
O, sige.
Kung ano ito drawing? Yung kanina sinabi.
O, sige, sige, sige.
Sadya, tingnan mo nga may tinta yan.
Sali ka, te. Dali, sali ka.
Ay, baka walang tinta.
Hindi na.
Tep, sali ka na, Tep.
Eh, meron, meron. Tep, sali na!
O, yan na. Meron na. O, sige.
Kung hindi ka nakatingin, hindi ka marunong mag-drawing. <laughs>
O, sige, go, ha.
Si Grace.
Ilang drawing yan, ha? Tatlo lang, ha? Best of three.
Ano yun? Kakasya ba dito yun?
Hindi.
Hindi, isa-isa
Isa lang!
Ah, isa lang.
lang.
Isa lang ito drawing nila.
Oh, maliit lang eh.
Mabilisan.
Oh.
Tapos, sino yung mapipili mong pinakamalapit doon sa sinabi mo?
Sino yung pinakamaganda? <clears throat> Pinakamalapit, oo.
Pinakamalapit.
Sige. O, na.
Ready?
One, one, two, three. Teka lang, ha.
Drawing si Bailey.
Lahat
Ang hirap ah.
Paano yun?
picture-picture mo rin kami, ha?
<laughs> I-drawing nyo. I-drawing nyo si Santa Claus.
Ang hirap!
Ah, kahirap nun!
Hirap nun!
Patay! Patay!
Wala na.
Oh, Santa Claus ha, pinakamauna ha.
Parang ang hirap talaga.
Diba?
Paano ba si Santa Claus? Snowman ito drawing ko.
Mag-imagine!
Tapos na, nawala na ako sa linya.
Ako rin.
Paano ba yung Santa Claus?
Tapos na siguro to.
Ulitin mo na!
Dito sa kabila.
Ah!
La, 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 ginagaya natin.
Sombrero na ang ilong nandun.
Pero wala nang vibrate.
Ate, wala ko naiintindihan eh!
Uy, ang galing ni Sana!
La, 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 la.
Bakit parang ring? Ay, ang galing! Sisiw!
Dapat may first runner up, second runner
Ay!
Ulit, ulit, ulit.
up.
Ay, ay, ito kay Sando!
Ano yan? Snowball yan.
Ate, ano masasabi mo? Ano, ACC?
Snowman.
Parang sisiw!
Snowman.
Snowman!
Snowman.
O sige, last na lang. Dito rin ha. Mga pinakamabilis ha.
Sige, guys, ito.
Okay. Pinakamaganda.
Free.
Aso. Ano to?
Asa na yung sombrero?
Grace, may pera.
Sa akin. Oh, parang sisiw.
Yung sombrero.
Yung sombrero niya, tapos yung balbas. Oh, ayan na.
O, ito.
Hindi yan si Santa.
Pero cute.
Okay, 1, 2, 3.
Ito yung...
Yung pinakamaganda ha. Pinakamagandang Christmas tree.
Hirap naman.
Hindi lang siya makikita ko yan. <laughs> Kaya yan!
Ang layo ng star!
500!
Ay, ang galing!
In fairness! Patingin!
Ang galing ni Mia!
Hindi ka ba nakuha?
Okay na ba? Oy! <laughs> Alis.
Galing yan!
Ate!
May mga balls yan, may mga balls to.
May star ako dyan!
Hati na lang sila, hati na lang
Oh!
Mas precise!
sila.
Ako yung star ko nandito, nalayo sa bintana.
Oh, sino first?
Ate, ate.
Hate! Hate!
Ate.
First.
Hati na lang, hati na lang sila.
Hate!
Si Grace, si Grace pas! Grace Paste!
Para walang talo. Ilabas na ang mga regalo.
Yun lang.
Okay. Oh, ate kayo.
Uy! Ate mo na rin, kuha ka ng gunting.
Saka kami sana.
Ayan na, naghatian na.
Pinagpag eh.
<laughs> Ipagpag, oh.
Pagpag niya, baka dumami.
Pinagpag.
Ay, teka, amin na, amin na.
May sa akin ito palo.
Oh, may exchange gift pa sila, oh. Oh.
Salamat.
Tingnan natin kung may barya pa ako.
Ate Jo.
<laughs>
Ito. Oh. Ay.
Yung skin cute wala ko.
Nakachamba pa kami ng ano eh, oh, mga drawing eh, oh.
Ganda kayo ng drawing ko.
Oh.
Si Santa Claus to eh.
Ayan, tama.
Yun. Thank you.
Okay.
Palaro ko pala yun sa mga estudyante kong makukulit.
Oh, game, game, game.
Ganda naman na itong Mr.
Si Otep tuwan-tuwa sa drawing ko eh, oh.
DIY na to.
Saka si Daddy D.
Uy, yung akin wala.
So proud!
Hindi yung akin.
May mga nakasulat sila ng mga ano. Oh, so dapat describe ninyo yung <laughs> iilan lang tayo di-describe.
Ang dami!
Ako, di-describe ko.
Sa akin wala pa.
Bunot ko.
Yan pala si Bailey.
Yung pinaka bata.
Ay, alam ko na!
Alam ko na to.
Ay, si Bailey yun.
Parang alam ko na yung Bailey.
Ang hirap nga hanapin ng regalo eh, kasi walang nakalagay masyado doon.
Bailey!
Pati kulay.
Ako yun. Oh.
Yeah.
Yay, thank you.
<clears throat> Pinakabata eh, syempre.
Oy, paano na tapos na naputol?
Si Grace, oh.
Ako, nabunot ko si Rhea.
Sige, si ano na?
Wala na kang nabunot.
Ah!
Hindi! Wala!
Wala na 1,000 tayo, 1,500 nga ibigay mo sa akin.
Oh, tama! Utang!
Ay, sige, ito na lang yung 500.
Oh, ito na.
Utang na 1,000.
Nag-iisang babae!
Uy!
Ay, nagkapalitan kayo?
Opo!
Ah.
Palitan.
Okay na.
Salamat.
Ah!
Okay. Nagpalitan lang pala kayo.
Balik mo na pa ako ng 250.
Di bale, 1.5 na yun.
Hindi, tapos may utang ka sa akin.
Bale.
Ay, oh.
Wala nang cash.
<laughs> Kaya kinaltas, no?
Wala na.
Sakto, matagal pa sahod.
Sakto, wala nang cash.
Cash na lang.
Baby.
Baby, ulo ko!
Wow!
Wow, ka-cute ah. May damit ah.
Malapit mo dito suot ko. Bunot mo. Susukat ko sa kanya.
Malamig naman yung aircon pero mainit.
Tinanggal ko kasi ano.
Kunin mo nga susukat ko sa kanya. Baby, dali, dali! Tut, alam niya rin pag may regalo siya eh.
Tingnan.
Wow!
Ah.
Come here, come here, baby!
Bailey, ang ganda!
May gift ko! Come on! Patong natin! Patong natin!
Yun, oh.
Wow! Tingnan!
Hello Kitty ba yan?
Tingnan! Oh, oh, oh!
Hindi, ano yan? Lalaki yan?
Panlalaki.
Ang lalaki, o, diba?
Di ka pwedeng tumaba!
Oh.
Wow!
Saktong-sakto! Walang allowance!
Kasi sakto siya.
Look! Ay, oh, look!
Wow!
Wow! Cute ah!
Gwapo!
Oh. Feel na feel niya rin eh, oh. Billy!
Alam niya kasi pag may gift siya.
Ah.
Oh, thank you!
<laughs> Ay, bumait!
Biglang bumait.
Oo nga.
Hindi siya galit.
Hindi, nabusog lang yan ng chicken.
Nagpabuhat nga eh. Minsan
Ha?
Nabusog ng chicken kaya bumait.
nagkakaganyan.
<laughs>
Kasali daw pala siya sa ano, sa party.
Bailey!
O sige, natanggalin muna natin na kasi sasabihin ni Jim, lalabahan na naman daw.
<laughs> May nagre-reklamo.
Si Mama sinasabi, Bailey, gastos mo sa sabon ha.
Dami-dami mo damit.
Anim na damit ka din ha.
Ako din nasakit pa ako.
Halika na. <laughs> Okay, tapos na.
Ayan, dito na ulit kami sa Santa Lucia Mall. Si Daddy D ay nauuna. Halika dito, Daddy D. Tada! Na-miss ang groceries ng Santa Lu. Ayan. Bili ng mga makakain. Shampoo. Daming Bear Brand. Water.
May tubig tayo doon?
Wala.
Yun ah.
Saan ang tubig? Eto, Dado.
Hindi lang malamig siguro. Dalawa?
Yes. Tapos, i-refill na lang natin doon if ever. Cup noodles! <laughs> Cup, cup, cup. Cup, cup, cup. Yakisoba. Yakisoba. Seafood. Basta kuhanan nyo ako, ano, seafood ako, seafood. Ito anak ko, yung kulay blue.
Ayan, syempre nakabalik na po kami. Ang saya kasi <laughs> nakasakto kami doon sa happenings doon sa aking old office. Ayan, syempre sila-sila lang po doon sa opisina kasi yung ibang mga tao po ay nasa field naman. Saka yung iba po ay wala rin doon. Ayan! Syempre, ano pa ba ang dapat gawin ng mga taong pagod? Eto, wait lang. Papakita ko sa inyo ang ginagawa ni Daddy D. Tada!
Ice cream.
<laughs> Syempre, magkakape na kami agad. Nabusog kami doon sa mga kinain namin kanina. Sabi ni Otep eh, oh. Busog, busog daw siya. Pero makikikape, oh. Actually, sanay na si Otep magkape dahil sa amin. Nagkakape na rin siya. Coffee drinker na din eh.
Oh, wala, wala.
No. Ayan. Yan po ang aming first day. Delisyoso. Ayan. Yan na po ang aming first day dito sa Metro Manila ulit. And may mga lalakarin pang iba-iba pa bago ang lahat. Ayan. See ya sa sunod na mga upload po. Ayan. Kung gusto po ninyo ng mga latest updates naman, pwede po ninyong i-follow ang aking Facebook account. Akin na lang po ang ilalagay ko. Si at Daddy D naman po ay hiatus, Josephine Guansing de Dios. Happy New Year po ulit sa lahat. Maraming maraming salamat po.